Sarap?
Welcome back sa ating Showbiz Stories. Celebrity Mom Angelica Panganiban na videohan na naman ang napakagandang anak na si Baby Amila habang nagpapamasahe ng kanyang kamay. Ganito nga ang kanilang masayang ganap kahapon lamang kung saan magkasama ang mag-ina. Sa video mapapansin ang tuwa ng bata at kitang-kita pa ang tamis ng mga ngiti habang minamasahe ang munti nitong kamay. Komento nga ng isang fan ay madam na madam talaga ang dating ni Bean. Narito at ating panoorin ang iba pang kaganapan ng ilan sa mga paboritong celebrity, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
Sarap?
Bumi.